Okay, welcome sa ating programa sa One on One with Chris Sanji. Kamusta po mga kalalawigan? At nandito po ako sa bahay ng ating pambansang bayani, Gato Jose Rizal.
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Isang magandang magandang araw, Pilipinas, at sa lahat ng mga nanonood at sumusubaybay dito sa aming programang Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko to. Hashtag Calabarzon.
Ayan, at ako pa rin po ang inyong ka-foodie Jenny. At syempre kasama ko ang aking partner.
At ako pa rin ang nag-iisang beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple. Mapapanood niyo po kami mula Monday hanggang Saturday. Dito pa rin sa My T V six. Ako,
Yes, at ayan ay ano, ah, ang tawag doon, pinapalabas din sa hapon.
yes.
At partner, syempre, ah, magre-recap tayo dun sa ating mga ah, last episode, di ba?
Mm.
Yung mga pinuntahan natin. At nakakatuwa dahil nakaka three thousand plus viewers na tayo, di ba, partner?
Yes. Mm.
Ano namang
Talagang ano, talagang pati napakasipag ng ano, ng ni ma'am.
Oo, kung sino man siya si ma'am.
Oh, yes.
Salamat sa mga naging ah, guest natin ng mga nakaraang araw at salamat din sa pag ah, pag ah, subaybay nyo at pagtangkilik dito sa ating programa, syempre.
Mm. Mm. Mm.
At bago tayo magpatuloy, partner, ay ah, batiin natin ang ating ah, mga pamilya sa Royal Cable. Syempre, headed by our boss.
Christopher Sanji.
Yes, ang ating ah, program director slash manager, Ma'am Miss Pets Oka.
At saka si ang ating admin sa My T V six, si Maylene Roselion.
Yes, ang ating ah, editor-in-chief, editor-in-chief, si Kuya Boye Timkang, ang ating video and photo, ah, ang tawag doon, photographer and videographer, si Simon.
Mm.
At syempre, ang ah, poging-poging sabi kong lagi ng aking partner. O, di ba?
Ang ating piloto.
Ang aming piloto, syempre si Kuya Celso. Yan. Good morning.
Yan.
At syempre, sa pamilya ko sa Provincial Information Office, good morning po sa inyong lahat. Ay, magandang araw.
Ayan. <chuckles>
Ayan. <laughs> Partner, kamusta ang iyong ano, buong linggo ulit?
Ayun. <laughs> Marami tayong gala.
<laughs> Oo.
Tsaka syempre, pahinga muna. Pahinga sa bahay, ayan, asikaso ng anak.
Mm. Tama. Oo, kasi ngayon pasukan pa rin. So, na nalilinya talaga yung mga pinupuntahan natin ngayon, partner.
Mm.
Kasi syempre, ah, may face-to-face na ngayon, kaya yung mga pinupuntahan natin establishments, medyo bumobongga na rin yung mga sales nila, di ba?
Mm. Mm. Yes.
Oo. At ah, bago po kami magpatuloy, eh, balikan po natin yung mga previous na naging episode natin, partner, dito pa rin sa ating programang Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko to. Hashtag Calabarzon. At nagbabalik pa rin tayo sa programang Pilipinas, love ko to.
Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Hashtag Calabarzon.
Ayan, at syempre, be, nagpag, nakita natin yung ating mga previous episode.
Mm-mm.
Nakakatuwa, di ba? Galing tayo sa Los Baños. At syempre, nakasama natin doon ang ah, may-ari ng The Crunch.
Yes.
Ayan, The Crunch at ah, matatagpuan sa Vega Center.
Mm-mm.
At syempre, oo, second floor yan, na nakakatuwa ang kanilang manok.
Second floor.
Wala ka nang tatanggalin.
Wala ka nang hihimayin.
Oo, napaka...
Wala talagang walang kabuto-buto, di ba?
Correct. At saka yung mga sauce nila nakakatuwa, nakakatuwa.
Yes. Ang dami mong pagpipilian talagang sauce.
Yes, at katulad din nung ah, The Crunch ay ang Bricks and Grills din, hindi rin naiiba kasi ito naman ay, kaya nasabi kong hindi siya naiba kasi barkadahan naman to.
And bread. Mm. Mm.
Ah, yung sa The Crunch, mag-best friend, tas ito namang sa Grills and Bricks ay barkadahan naman, di ba?
Yes. Talagang nakakatuwa yun sa Grills and Bricks. Talagang solid yung tropahan nila. Talagang, alam mo yung hindi tayo nailang dahil sa kwentuhan lang nangyari na.
Oo. And first time kong nakaranas na ang interviewin ay isang, kumbaga isang grupo talaga.
Mm, sa Kulang na lang tayo, banda na lang tayo dun.
Usually isa, dalawa, di ba?
<laughs> Oo, ayun nakakatuwa din. Siyempre balikan natin yung The Crunch at nakakatuwa experience natin dun kasi, ah, nakakuha po kami ng ano dun, ng guest.
Mm.
Nakakuha kami ng kliyente, 'di ba?
Yes, another guest.
Nakaka at saka nakakatuwa dun sa The Crunch, makikita mo na kahit na sarado pa, ang dami na talagang mga estudyante.
Mm. Oo, talagang dinudumog siya ng es- estudyante.
Correct. Ano masasabi mo sa ano, sa food ng ano, ng hindi, ng ano, The Grills and Bricks?
The Crunch? Ano, na natikman ko dun kasi yung samgyup nila napakasarap.
Mm.
Talagang ano, may originality ang Grills and Bricks. Talagang ano, pinaghalo nila yung Korean tsaka Pinoy food, 'di ba?
Tsaka yung ano nila Ay, nakakatuwa yun.
Hindi mm.
Tsaka yung mga menu nila dun, sariling ano talaga nila yun, sila yung gumagawa pati yung sa 'pag anong tawag dun, yung pagbababad ng mga meat nila, yun pagma-marinate, yun talaga makikita mo lahat dun na nakakatuwa.
Oo, sari sarili lang, oo. Oo, pagma-marinate ng meat nila. Tsaka wala ano sila 'di ba, pagka yung mga flavor nila ng Korean talagang pinag-aralan nila ng sarili nila.
Oo, correct. Tsaka ano, ang tawag dun, nakakatuwa kasi meron silang ano, eh, kumpleto yung team nila, eh, 'no?
Oo.
Meron para sa marketing, merong sa oo, may aka sa oo, meron dun.
May accounting.
Tapos meron din na, ah, yung sa culinary.
Oo.
So, yung sa culinary na dalawa dun, sila yung, ah, nag-iisip din talaga nung mga bagong menu na ire-ready nila dun.
Oo. Mm.
So, hi sa ano, ah, Grills and Bricks at saka sa The Crunch.
Mm.
At beh, pa sa pagbabalik natin ay, ah, makakasama natin ang isa na namang, ah, kumbaga hindi naman bago 'to, eh, ano?
Yes.
Hindi siya bago kasi may mga branch na 'to in alam ko Santa Cruz meron na.
Mm. Talagang malawak na 'to.
Kaya nga. At saka nakikita natin dito talagang kumpleto 'no?
Mm.
Complete meal mula sabi nga ng asawa ko, mula breakfast hanggang dinner at hanggang, ah, ano nga yun, yung late ano, yung meryenda sa gabi?
Hanggang dinner. May mer- Hmm, midnight snack.
Oh, yun, 'di ba, midnight snack. Ay talaga namang kumpleto dito, ayan.
Hmm.
At partner.
At sa aming pagbabalik, makakasama na natin ang owner ng Boiling Point. Dito yan sa programang Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko 'to, hashtag Calabarzon.
At nagbabalik pa rin tayo dito sa programang Pilipinas Love Ko To, hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko to, hashtag Calabarzon.
Siyempre ako pa rin po ang inyong beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple.
At ako pa rin po ang inyong ka-foodie Jenny at ngayon nga po ay ah, kasama natin ang ah, pinaka-caretaker, to, parang caretaker, parang manager, ayan, tagapamahala dito sa isang ah, kilalang ah, kainan din dito sa bayan ng Victoria.
Tagapangmahala. Mm.
Bago ang lahat ay pabatiin muna natin si Sir Bullet sa ating mga tagapanood.
Ayan, ah, hi guys, ah, magandang araw po sa inyo lahat, sa lahat ng nanonood ng, ah, programang ito. Um, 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 good morning and I hope na sana ay may matutunan kayo sa araw na 'to and, um, ayun, ah, share namin sa inyo kung paano nagsimula at, ah, ano yung nangyari yung all throughout the steps na 'to, ayan.
Ayan, nakakatuwa naman ang intro ni Sir.
Ayan.
<chuckles>
Parang radio ano, no, broadcaster.
Oo.
Da- Ang ganda ng boses ni Sir.
Ang ganda ng boses. <laughs>
Sige partner, simulan mo kay Sir.
Mm. Bakit po Boiling Point?
Ayan, bakit nga ba Boiling Point yung pangalan ng restaurant? So, from the word itself, Boiling Point. So, um, actually, isang buo yan eh. Boiling Point Grill and Restaurant.
Mm.
And then, um, think hot with pride. So, um, gusto namin kasi, um, na tumatak sa isip ng mga tao na laging mainit yung pagkain. Kumbaga, laging fresh.
Mm.
And then, um, dun syempre, dun sa mga ginagawa namin, we make it with love. Yung passion, yung, ano, yung, yung dedication namin dun sa foods, sa lahat ng ginagawa namin. Kasi lagi namin iniisip na yung lahat ng sinaserve namin is kami yung kakain.
Totoo.
Mm.
So parang, di ba, um, ikaw gusto mo, you want some quality food.
Tama.
So that's what we are doing. So we make to, yeah, sorry, we make quality food for our customers.
And totoo. Yeah.
Mm.
And totoo yun kasi ang Pilipino gusto talaga niyan 'pag kumakain yung maiinit, 'di ba?
Hmm, mainit.
Uso ta uso sa atin yung ano, eh, pinapainit muna yung pagkain 'pag
Yes, true.
Yes.
malamig na, tama yun, sir.
<chuckles>
Sir Sir, gaano na po katagal ang Boiling Point?
So boiling for uh, Boiling Point, uh, we started I think around two thousand eighteen, two thousand nineteen. Ayan, kasi, um, this is not the first branch, ano.
Mm.
So yung una talaga is in Batangas sa may ano, sa may Anilao.
Okey.
So tourist spot kasi yon. So we started there. So kasi talagang yung ano, yung mga, ah, mga guest doon, mga mga turista, um, alam niyo naman na uso yung mga ano, yung mga parang, ah, mga nagfo-food stop.
Tourist.
Mm.
Oo, totoo.
So since may Boiling Point kami doon, so talagang marami yung customers niya doon.
Nag-o-offer din ba kayo ng mga boodle fight kasi 'di ba 'yan,
Oo.
Yes, oo, yes.
usong-uso 'yan lalo na sa mga kabataan, 'di ba?
Lalo na pagka grupuhan, ayan, magkagrupo siya.
Grupo, yes.
We offer that also, ayan doon.
So, napakaganda ng lugar kasi Batangas sa Anilao, malapit din kasi sa mga beaches yun, 'di ba?
Mm.
Oo, totoo, totoo.
Oo, so nakakatuwa naman. Sa ngayon po ba ay ano, dito po sa inyong, ah, Boiling Point dito po sa Victoria, ilan na po yung tao niyo po dito?
Ah, dito meron kaming tatlong tauhan, ayan, mm.
Ah, may tatlo, yes.
And partner.
Kamusta naman po ang sales ng Boiling Point?
Um, sa sales naman, okey naman tayo dun sa sales, wala namang problema.
Mm.
So, talagang minsan talagang minsan, ah, seasonal din. So, alam naman natin minsan may season talaga na talagang, ah, maganda, sobrang ganda ng sales and minsan
Correct.
Mm.
may mga seasonal na struggle din naman. Hindi naman talaga nawawala yun sa atin, ayan.
'Yan, speaking of struggle, oh, 'di ba?
Ayan.
Kasi nagkaroon tayo ng pandemic, 'di
Ayan, sige.
Yes.
ba?
True.
Paano po ba, um, ano bang paano ko ba sabihin? Paano ba naka naka
Survive.
Survive.
naka-survive, oo, ang, ah, Boiling Point during that time? Kasi two thousand eighteen kayo
eighteen.
two thousand eighteen, yeah.
nag-start, 'di ba? So, two thousand twenty ilang tao ilang taon tayo na
Ah, two thousand nineteen, twenty, yeah. Mhm.
Mm.
medyo pahirapan talaga sa lahat, oo.
Sobra, sobra.
Paano po ba naka, ah, survive ang ano, Boiling Point?
So ayan, speaking of survival tayo, so si Boiling Point talaga talagang, um, masasabi ko na ano 'yan, "I will survive" yung
Mhm.
Hmm.
yung tagline niya that time, oo.
Hmm.
Kasi, um, since nag-pandemic sarado lahat, bawal lumabas.
Correct.
So, dun nag-hit yung mga deliveries, food deliveries.
'Yan, oo.
So, aside from that, um, kumuha kami ng papers para makapag-deliver kami ng ano, ng labas ng ano namin, ng community, labas ng barangay, kasi bawal, eh.
Mm.
If you have if you don't have the papers talaga, the proper ano, papers at saka lahat.
Oo, bawal talaga. Parang ano, eh, may permit 'no?
Mm.
Permit lalo na yung mga magta-travel, 'di
Permit, oo. Totoo,
Oo, tama.
ba?
totoo. So yun, isa din yun sa struggle nun. So pero, ah, aside from that struggles, um, the boss itself, ah, think a lot of ways para ano, para ma-cope up namin yun and still makapag-deliver kami ng quality food sa mga customers namin na talaga namang nasanay na sa'min at talaga namang sinasabi nila na binabalik-balikan na nila yung lasa ng pagkain namin.
Mm.
Mm.
And ano po, katulad po nung nag-pandemic, paano po yung mga empleyado?
Mm, tama.
Ayan, um, we still keep them, oo.
Mm, kasi siyempre yung yung pa-sweldo mo, 'di ba, yung
Oo, hindi ba hindi ba kayo
Totoo.
gastos.
nagbawas or
Mm.
Ano, dumating na dun sa point na talagang hugot bulsa na si boss.
hindi ba sila nawalan ng ano?
Talagang hindi maiiwasan yun to keep them, to keep, ah, everyone intact and to keep to keep the ano, the it's like a family for us.
Mm.
So hindi, ah, we don't, ah, hire people ng basta-basta lang. So we hire people and then we make them as our family.
Hmm.
So hindi lang basta staff yung turing namin sa kanila.
Sir, yun ma ma mapunta naman tayo sa store kasi nakakatuwa yung ano niyo, yung design nung store niyo kasi
Mm.
Yes, yung concept.
na makulay.
Oo.
Yes.
Oo, sino po ba nakaisip nung concept na ito?
<clears throat> Um, the concept is still is galing kay boss. So since si bossing namin is, um, raised from Manila,
Hmm.
Mm.
so a lot of things in Manila kinope up niya para ilagay niya dito.
Okey. Hmm, okey.
So meron kaming private room which is the aircon room namin, which is the small one, yun yung nag-start, dun kami nag-start ng pandemic. So since, um, wala ngang ano, wala ngang, ah, face to face, so pick up and deliver lang kami that time. And then, um, nung sinabi nila na okey na kahit papaano, 'di ba, nagno-normalize pero limited.
Mm.
So Nagpa-extend kami ng alfresco kasi sometimes bawal ang aircon, aircon room.
Oo, totoo yun.
So, ayun yung ginawa namin.
Yung sa rebranching niyo, 'di ba meron kayo sa Santa Cruz, kailan
Hmm.
Mm.
nagsimula yung sa Santa Cruz?
Santa Cruz actually ano na, years na rin, eh, matagal na rin, eh.
Hmm.
<clears throat> Um, meron pa kami, ah, nag-start nung kasabayan na halos yung Santa Cruz ng ano, um, sa sa Batangas.
Ah, oh, so matagal na din pala
<clears throat> Oo.
Mm.
siya 'no?
Kasi nga since school naman siya, so we ano, we think of something naman na para sa school din. So, the the quality of food is still there, pero yung para sa mga estudyante na alam niyo nung abot kaya pa rin ng mga estudyante.
Totoo, oo, oo.
So, yun nga yung sinasabi nila, you need to know your target market. Sino ba yung target market mo and how are you going to help them?
Tama.
Kasi, um, advocate person kasi yung boss namin. So, um, she really loves to help people. So, kaya ganun yung ginawa namin. So, student meal tayo dito, pero siyempre yung restaurant iba pa rin talaga yung ano, quality and yung ano, yung yung pricing natin doon.
Hmm.
So, dun lang nag-vary.
Yeah. Actually mm.
Pero si ano po, si Boiling Point ay natanggap din po ng mga bulk orders?
Oo, oh, yes, yes, and we also do, ah, accept bulk orders like food packs, minsan mga meetings, mga ganyan.
Hmm.
Um, sometimes yung mga ano, ah, kumukuha sa'min mga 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 malakihang meetings ano, yung mga ano.
Mm.
Meetings and mga party siguro din kasi nakita ko sa oo.
Yes, yes. We also have that one.
Oo, nakita ko nga yung mga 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 magbi-birthday.
Oo.
Um, yeah, oo. Regarding that meron kami yung tinatawag namin na six plus one bilao food
Mm.
Oo.
package. Ayan guys, para sa mga nagbi-birthday, any occasions, oh, regardless kumbaga nagkainuman kayo ng tropa, nagkayayaan kayo mag-swimming, and then tinatamad na kayo magluto, as in kumpleto na yan.
Magluto, tama.
As in guys, seven bilao po yun, six plus one, night not like opo, hindi yung isang bilao lang and then three in one, no.
Parang ano yun, eh, uso na yun, eh, 'no? Oo.
Ano-ano po yung pagpipilian dun sa six plus one?
Okey, so ma yung included dun sa six plus one namin is meron kang spaghetti,
Oo, yung six plus one.
Mm.
meron kang carbonara, meron kang pansit, tapos meron kang fried chicken, may lumpia, may puto cheese, and then may free maha ka. So
Wow.
Para kang ano, combo na
yun, as in com
Oo,
talaga siya 'no?
as in and pito po yun, ah, pitong
pero
Oo nga, kaya nga.
bilao, not one bilao, ah. Pitong bilao yung meron
Nakakatuwa naman.
Pero good for ilang person po yung ano sa bilao?
kayo. Ayan, um, good question. Dun sa meron kaming size, so we have the small, medium, large, and extra large.
Hmm.
So sa small is we have the twelve inch which is good for eight to ten person.
Hmm, dami.
Oh, madami na yun, madami na.
Madami na. Usually yan yung mabilis na orderin lalo na mga simpleng ano lang, simpleng, ah, occasion lang, maliitan.
Mm.
And then the medium is, um, ah, fifteen to twenty.
Oo.
So kaya na yung fifteen to twenty and then the large can accommodate until thirty pax and then the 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 extra large can amo accommodate forty pax, ayan.
Wow, ang dami.
Nakakatuwa ang dami 'no, ang daming ang daming pagpipilian.
Ang dami na talaga, sulit na, oh, sulit, sulit.
Yes, ang daming pagpi Ay ngayon po itong nasa harap namin 'yan, magtungo na tayo, 'di ba?
Ayan.
Mm.
Kasi napag-usapan namin kanina, parang natanong namin nga yung side nung nasa likod niya 'pag nakita niyo,
Oo, yung background
Yes, eto.
smash
natin.
Smash burger, ayan.
burger, 'yan. Ah, kuwentuhan niyo naman po kami kasi nakuwento niyo sa'min kanina na ito yung pinagsimulan ng Boiling Point, eh.
Mm.
Yes po, ah, sabihin niyo po sa amin, 'yan.
Yes, yes. So ayan guys, um, nakikita niyo sa harap niyo yung three, um, special burgers ng Boiling Point kung saan kami nagsimula. So we called it Smash Burger. So, ah, bakit nga ba Smash Burger? Kasi basically, di ba, um, we made it with love. Okay? So kami yung gumagawa ng patty nito.
Hmm.
We, uh, we have the own recipe for this one. So Smash Burger kasi, um, we really smash this. So all the ingredients all together. And then ayun na nga yung, um, ando na yung T L C natin doon.
Sama-sama.
So the first one, the one in front is ayan yung, um, regular smash burger. Pero kung makikita nyo guys, yan talaga yung regular smash burger. Walang halong edit, walang halong kahit ano. Ganyan talaga karami yan.
Yan talaga.
Ganyan kalaki yan.
At ganito talaga siya sine-serve, oo.
Ganyan talaga yung serve namin. So that's the smash burger. And then this is the smash fuel.
Okey.
So it's, we call it smash fuel. Smash fuel is basic with the regular smash burger together with, um, egg on top.
Mm.
Okay. And then this is the Smash Storm.
Okey, next.
So paborito ng lahat. So the Smash Storm is basically the same thing, the smash burger, but with ano, um, bacon.
Bacon.
Ayan, bacon naman on top.
At saka
Pero hindi namin siya tinipid.
Oo, ay na ano ha, ang kapal ng patty nila.
Oo. So sobrang kapal ng patty
Hindi siya yung
Oo.
talaga.
ano, yung reality versus ano 'no,
Hindi siya yung sa hindi, hindi siya yung sa
Ay, oo.
yung ano oo, picture
picture lang tas
Oo, true. 'Di ba nakita
versus
<laughs>
niyo yung picture namin?
reality.
So, hindi siya yung ano, yung iniisip niyo na ano.
Mm.
Ay hindi lang siya for ano ha, for dito lang sa palabas natin, talagang
Oo,
Ah, hindi.
eto 'yan.
yan talaga yun.
Oo, ito talaga.
Oo, pwede po ba naming malaman yung price niya bawat isa?
Yes.
Okey.
Ah, okey. Ah, sa sa pricing actually, um, nag-adjust lang kami ng konti from the pricing before. Kasi noon, alam naman
Mm.
Medyo mahal, oo.
namin na medyo okey pa, kaya pa natin yung mga raw materials.
Yes.
Oo, tama.
Pero right now talaga namang lahat naman tayo ay
Oo.
Oo.
nakakaranas ng ano, ng epekto ng ano.
Lalo na 'yan meron 'yang ano, may bawang 'yan, may sibuyas, oh.
Yes.
Yes, but still, um, kahit gan'to kaya kaganda or kasarap yung itsura niya, we make sure na affordable pa rin for for ano, for the masa ano, sa mga sa mga ano, customers natin.
Hmm. Lal Lalo na sa mga student, kasi
Yes, correct. Mm, mm.
Yes.
mahilig ang student sa burger.
<coughs> Hmm.
Kasi maano sila, mahilig sila yung bilisan, 'di ba sir?
Yes.
Yung mga bilisan na kailangan pag-order mo mga
Yes.
Mm.
konting minuto lang yung itatagal.
Mm.
So 'yan, magkano po yung ating smash burger?
Okey. So sa smash burger natin, it range, um like eighty-five pesos to ninety pe ninety-five pesos 'yan.
Okey.
And then dito nagre-range na tayo sa Smash Fuel and Smash, um, Storm natin ng one thirty to one fifty pesos.
Okey, okey na din kasi may kasama na yung fries.
Mm.
Yes, may kasama na silang fries, oo.
Oo, may kasama na siya.
Pero yung drinks sir, may kasama di may kasama din?
Yung drinks may actually may kasama na rin naman na silang drinks, oo. Basic drinks meron na 'yan, basic drinks, oo.
Ayan.
Juice, actually juice or soft drinks, yes.
Oo, may kasama siya. Parang nakita ko rin parang may milk tea na ba kayo, tama 'di ba?
Yes, ayan, ah, so, um, a lot of, ah, ano na additions dun sa ano, sa ano natin may may mga milk tea tayo and then we have yung fruit teas which is, um, kasi, um, nagsawa yung tao minsan sa milk tea, so you need to have something to offer, you need to have something new.
And yun ang uso kasi ngayon sir, 'di ba?
Yes, yes, may fruit tea tayo and then siyempre hindi mawawala yung mga iced coffees natin na talaga namang naghi-hit ngayon sa mga coffee lovers, ayan.
Oo. Mga coffee lover. Correct, ayan.
Tsaka hindi rin burger yung ino-offer nila dito, may mga rice meal din sila.
Oo.
Yes, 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 'yan.
Oo, makita mamaya naman makikita natin 'yan dun sa ano nila, sa F B page nila and siyempre magpo-promote pa sa atin si sir.
Oo.
Sir, bago kami magtapos sa iyo ay, ah, pwede po bang mahingan namin kayo ng konting advice?
Hmm.
Um, sure, sige po.
Ayan, para po sa mga gustong mag, ah, mag-put up ng business kahit maliit pa or ma malaki, ano po ba yung mai-a-advice niyo po sa kanila?
Oo.
Ayan, um, hi guys again, um, hello, this is Bullet of, ah, Boiling Point. So, ang maa-advice ko lang po sa inyo sa mga bago pa lang na nagbabalak mag, ah, magnegosyo ano, make sure that the business you're going to do is, um, you love o passion mo. So, and make sure na hands-on ka rito, okey?
Mm.
And, um, huwag kayong matakot sa ups and down ng mga ng mga ng business.
Mm.
So, nandiyan talaga 'yan, sabihin na natin, um, andiyan ang lugi, andiyan ang panalo. So, huwag kayong matakot dun guys sa mga salita na yun.
Correct.
So, kailangan lang ano, um, matapang kayo to take the risk, okey? Business is taking risk, lagi 'yan, okey? So, no guts, no glory. Always pray from God, okey?
Tama.
So, hindi niya kayo pababayaan sa lahat ng gagawin ninyo. And, ah, once na nandun ka na, huwag mong titigilan. Just push yourself, push yourself to the limit para mas makita mo pa kung hanggang saan ka, kung ano pa yung kaya mong gawin. Ayan.
Okey, salamat sir, nakakatuwa naman and partner ayan sa promotion na nila sir.
Ayan, mm. Oo, eto na yung pagkakataon niyo sir para anyayahan yung mga ating mga manonood na pumunta dito sa
Oo.
<laughs> Ayan.
Boiling Point.
Ayan guys, um, sa lahat ng nanonood, ayan, um, hello ulit sa inyo and, ah, I hope, ah, minsan mabisita nyo kami, Boiling Point Daniw, Santa Cruz, and then the other branches po. At matikman nyo itong mga products na ino-offer namin, especially our, um, specialties, the burgers. Ayan, ah, Smash Burger, Smash Fuel, Smash Storm, talagang quality. Ito yung sinasabi namin na If you had one of these, hindi ka nakakain. It's good for one meal already. So ayun, um, so ano pa hinihintay nyo guys? Tara na, try nyo kami. Baka sakali naman na ulit-ulitin mo rin. <laughs> Ayan.
Ayan.
Ayan, thank you Sir Bullet, mm.
Tsaka baka ma- makalimutan natin, may mga, may F B page din sila.
Yes, oo.
Ayan guys, sa uh, Facebook page naman namin, Boiling Point Grill and Restaurant. Ayan, click nyo lang yon. So, yun, makita nyo lahat, um, yung mga, yun nga, tulad ng sinabi nila ma'am, yung iba pang menu sa, ano, sa page namin.
Menu, mm.
So, aside from burgers, um, we have pasta also. We have, uh, the classic carbonara and spaghetti, sandwiches, ayan, and then yung mga drinks natin na nandun, yung mga rice meals natin, and also yung nga, yung, um, hit ngayon talaga dito sa atin is yung, uh, six plus one bilao namin na talaga namang all throughout, uh, walang ano, um, hindi ka, oo, hindi kayo tinipid sa lasa at saka anytime pwede, any occasion, ayan, any occasions.
Sandwiches. Hindi ka tinipid sa sauce. <laughs> Ayan, nakakatuwa naman at ano meron din silang mga appetizers dito, meron ding ano ha, may mga lugaw din, 'di ba?
Ayan. Yeah. Mm.
Yes.
Pasta and mga lugaw 'yan meron din sila. Meron nga silang Lugaw Nation dito, eh.
Opo.
So 'yan, pasyalan niyo 'yan at ulitin namin, meron po silang branch sa Santa Cruz, sa abis ah, sa tapat lang ng L S P Santa Cruz at meron din po sa may, ah, Anilao, Batangas,
L S P.
Mm.
ayan. So yung mga turista natin diyan, pasyalan niyo po, 'di ba partner?
Ayan. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Sir Bullet. Abangan niyo pa rin kami sa susunod na episode. Ako pa rin po ang inyong beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple.
At ako pa rin po ang inyong ka-foodie Jenny. Katulad po ng sinabi ng aking partner, abangan nyo kami sa mga susunod pa naming mga episode at, ah, marami pa tayong iikutan. Hindi lang po sa Laguna, ba- abangan nyo po kami sa Batangas at saka sa Quezon.
Yes.
Ayan, ba- pupunta po kami dyan. Ayan, dito lang po yan sa aming programang Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko to. Hashtag Calabarzon.